Yon, so what's sa mga kapagaw, no? Ayan. So ito nga pala mga kapagaw, wala na yung mga finches natin. Meron man dalawa natitira kasi may mga itlog sila mga kapagaw. So dito muna sila mag-stay habang papisa muna natin yung mga itlog nila mga kapagaw, no? So marami yung mga itlog nila. Kaso atat na ako mag ipunta doon sa kabila. Ayan, so mga lovebird na yung andito. Ayan, so malawak na rin yung kulungan nila dito mga kapagaw. At tinanggal ko yung screen dito sa gitna. Tapos tinignan ko kanina dito, apat yung itlog nila mga kapagaw. Bali malapit na rin silang pumisa kasi maitim na mga kapagaw, no? Tapos dito naman, yung andun na ringneck dove natin, dalawa yung itlog nila. Ayan. So may asawa dyan na kulay puti yung albino mga kapagaw. Di ko alam kung sino sa kanila. Bali dalawa yung itlog nila. Ayan. So napagod na ako mga kapagaw. Ayan. So dito na yung mga finches natin. Bali pinaghiwalay-hiwalay ko na sila. Ayan. So yung isang bato-bato natin dito. Ayan, o. Oh, di ba? So malapit na rin pumisa dyan. So andito na yung mga finches natin na hindi crested mga kapagaw. Ayan, o. Ayan. So nilagyan ko na rin ng mga pagpupugaran nila. So nilagyan ko rin dyan sa taas para kumuha na lang sila. Tapos sa baba. Ayan, so dami. Tapos yung bato-bato natin, ayan, o. Oh, di ba? Medyo malapit na rin pumisa yan mga kapagaw. So dito rin yung mga finches natin na crested. Ayan, dito yung mga crested natin, yung may mga corona sa ulo, parang ganito. Yan. Bali apat yung natira kasi yung una, kala ko ninakaw o dinaga pala. Bali 11 pieces na ganito yung nadali ng daga mga kapagaw. At yung mga plastic na pala, eh kinuha ko na, dito ko na nilalagay mga kapagaw. Ayan, no. So baka sa susunod eh may mangingitlog na naman na bato-bato kasi yung kanina na dalawa, may nagkakastahan sila dyan, no. Ayan. So pagod na pagod na ako mga kapagaw. Ayan, no. Grabe. Ayan, no, yung bato-bato natin, no. Oh, di ba? Bato-bato natin, ang ganda. Oh.
Yan. So panoorin nyo ako na lang mga kapagaw na maglagay ng dahon ng mga plastic. Yan mga kapagaw, lagay natin dito. Kung saan saan na, di ko alam. Yan. So yun lang. Samahan nyo ako mga kapagaw. So dito pala ako umuupo mga kapagaw. Dito ako nagtatambay. Yan. At nga pala mga kapagaw, meron akong kinuno crossbreed na ayan o, isang kalapate tapos spotted dove mga kapagaw. Ayan o. Kinuno crossbreed ko yan. Ayan. Mag-asawa na siguro yan mga kapagaw kasi kinakasta yung kalapate. Yung spotted dove natin, kaso ang laki. <laughs> Ayan. So abangan na lang natin kapag mangitlog man sila mga kapagaw. Ayan.
Yon mga kapagaw. So ako na yung kusang naglagay sa kanila yung pagpupugaran nila. Ayan o. O, di ba? So bahala na sila dyan. Ah. Dito ka lang, guri lang. Ayan, so dito, nilagyan ko na rin ng ganyan, no. Guri katan. Oh. So ayan. So ngayon ko lang silang nagugulo. So baka bukas hindi ko na sila guguluhin mga kapagaw. So kasi talagang pinapaganda ko tong loft natin kasi meron yung mga dumarating kasi na bisita natin. Kasi nakakahiya naman sa kanila kapag marumi, di ba? So wala nang makalat dito sa aking loft at hindi hahas yung dumadali sa kanila mga kapagaw, kundi daga. At dito sila dumadaan. So nilagyan ko na rin ng screen. Ayan. So dito, tingnan nyo, mapapansin nyo mga kapagaw, nangat-ngat yan. So nilagyan ko na ng screen. So wala na, hindi na sila nanggugulo. At ang pusa na lang yung problema natin dito mga kapagaw. Ayan. So mga pusa yung dumadali sa atin. Pero hindi naman sa awa naman ng Diyos mga kapagaw, hindi sila nadadali. Kundi nadadali man sila, yung mga balahibo lang yung natatanggal. So hindi naman sila gaanong nasasaktan mga kapagaw. Ayan. So maganda yun, no? Maganda yun yung loft natin. Ayan. So dyan ako nagtatambay, nagkakape kapag umaga mga kapagaw. Ayan, oh. So ang ganda, ang gandang tingnan. Ayan. <laughs> So ayan, oh. So magpaparami tayo ng crested. Ayan, so mainit, mainit dito mga kapagaw. So So bahala na sila. Ayan. Bahala na sila ng magparami. Ayan. So yun lang mga kapagaw. Ayan, sana nagustuhan nyo na naman tong panibagong video natin. Kaya don't forget to subscribe my channel, Kapagaw. Ayan, so mahal na mahal ko kayo mga kapagaw. Sana more videos pa yung mga darating sa atin mga kapagaw. At sana makapagparami na tayo ng views kasi medyo mahina yung views natin mga kapagaw. At sana marami pang magsusubscribe sa atin, sa ating YouTube channel. Ayan. So yun lang mga kapagaw. Ayan, maraming maraming salamat sa suporta.